Ito mga idol. Hintayin natin. Dalawa sila, hindi ko alam kung alin yung mga malapad dito. Ay, umalis. Ayun, bumalik. Palapit sila. Ayun, pumwesto. Oh, umikot na naman. Hintayin natin lumapit. Saan? Wala. Ang likot. Ang likot ng tilapia. Ay, ito, lumapit siya dito. Ito na, dalawa sila. Ito na. Yung malaki ang bibirin natin. Tinamaan sana. Ah, tinamaan. Tinamaan po. Tinamaan po, idol. Likot mo. Ito, tinamaan natin. Ayan. Mabigat-bigat, malaki-laki. Oh. Lalaki yan. Ayan siya. Ayan o. Pinapahirapan mo ako, umikot-ikot ka pero tatamaan din pala. Ayan mga idol. Thank you. Center na center rin tama kahit lubog siya. Oh. Thank you very much po. Maraming salamat sa mga suporta nyo. Thank you, lalo na sa mga Balasubas Hunter. Thank you very much. Tinamaan po. Tinamaan po, parang disabog yung bala natin. Itura niya. Laki oh, malaki to mga idol. <laughs> Ladisabog yan naman na to. Ah, laki mga idol. Ah. Akala nung pamangkin natin, hindi tinamaan. Na. Oh, malalam le. Malalalim po. Naiko po siya mga idol. Oh. Ayan oh. Ang laki, lalapad ng mga tilapia mga idol. Oh. Thank you very much.